Laki ng cabinet, ano? Isang haba ng plywood dyan. Bali, isang plywood pala. Tatlo, dalawa. Itong kwarto. Puro puti.
Ito kuya.
Sipagan mo lang.
Isegundahan mo pa ba ito, kuya?
Patutuyuin.
Ako tutuyuin pa.
Pag tumuyo yan, lalagyan na ng gloss.
Oo.
Gloss na yan, huling ano. Patutuyuin pa yan.
Maglalagay ako dyan ng ano.
Bukas mo pa naman malalagyan yan.
Oo nga eh. Pag natuyo.
Oo. Ito, ang laki ng cabinet. Oh, binuhat namin kanina ng cabinet, oh. Ang laki, oh. Taas, oh. Kwarto. Oh. Kung papagawa kayo, dito lang. Chat lang kayo. Pintor, cabinet. Oh. Lang. Dito lang yan, sa Cavite. Dasma 1. Chat nyo si Rojak nga pala. Kung hindi, si Alfredo Lacerna. Yan ang gawa, oh. Ha? Yan lang magawa. Gawa-gawa lang. Puti, ano? Ayan, oh. Oh. Parehas sa parehas. Oh, ha? Ng pinto. Pagod din. Ito, hindi pa tuyo. Ah, pwede na. Pwede na lang pala lagyan ng gloss. Oh, tuyo na. Guglosin na. Ano? Maggugloss naman. Kanina, ang nilagay ay ano, Cerakote. Ayan, oh. Flat latex. Yan, guglosin na natin. Ito ang gloss.
Tuyo na siya eh. Tuyo na oh. Oh, ha? Biyahin lang natin ng konti para makinis-kinis. Okay? Oh, huling ano na to. Thank you, thank you.